Natin ay chicken curry. Ah, ito po yung niluto ni Missus Wow, ang sarap po. Sauce pa lang nyo, makita mo. Oh. Ha? Masarap to. Natin. Ah, siyempre, mas masarap pag nakamay. Ito ang masarap dito. Sausawan, patis, kalamansi. At siyempre, para lalong ganahan, may sili. Wow, ang sarap kumakagat ng asin, halo nung anghang at saka yung kalat. Lagyan natin. Ah. At siyempre, pag ako kumakain, mas gusto ko nakamay. Papa, masarap yung ano niya. Anong ano ito? May gata.
Curry powder.
At may curry powder.
Chicken curry.
Ang sarap. Hmm. Hmm. Creamy creamy. Siyempre, kain po tayo. Ito po. Yan. Sarap talaga pag nakamay kumain. Lalo na dito ka lang sa bahay. O, ha? Kumbaga sa ano eh, parang feel at home.
Malakas sa kanin yung ano, chicken curry. Yung sauce pa lang yan, no, ulam na.
Ang sarap talaga niya.
Katabi na rin namin yung ano, yung sandukan ng ano, ng kawali. Para pag ano, nilalagay lamang po natin doon sa ano, sa lagayan po.
Mapaparami ako ng kain nito. Ha? Ang sarap talaga niya. Kasi ito kaya masarap itong niluto, itong kinakain kong chicken curry. Kasi sinangkot siya muna yung manok. Tapos una, preprituhin, prepritusin itong patatas. Nang sa ganun, hindi siya basta-basta agad mapapanis.
Ano, lumalasa yung ano. Ah, ito ah. Hmm, sarap po. Pati yung carrots na. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa aming channel, Nestorlakay YouTube channel po. Don't forget to like, share, and subscribe. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Thank you, thank you very much po. Kain tayo ng chicken curry with uh, patatas and meron sausawan na patis with kalamansi at sili. Mapaparami ka ng kain. Maraming salamat po. Bye-bye.